Hi guys! Ito na naman tayo. Magluluto tayo ng mga gulay sa ating bakuran katulad ng malunggay, saluyot, at ang sigarilyas na hiniwa-hiwa ko ng maninipis. Iyan. Ilagyan ko na ng gata. Umpisahan na nating lutuin yan para matikman nyo na ang napakasarap na ginataang sigarilyas na may malunggay at saluyot. Sinahuggan ko lang yan ng daing. Mga guys, talagang napakasarap ito. Subok ko na to eh. Sinishare ko lang sa inyo para naman matikman nyo ang sorpresang lasa nito. Haluin lang natin ang haluin para maluto na ang gata at hindi magbuo-buo. Iyan guys, napakabango na. Amoy na amoy na ang sarap ng ating ginataang sigarilyas na may malunggay at saluyot. Yan, nilagay ko na ang saluyot. Yan ang dahon ng saluyot. Inuna ko yan kasi matagal din maluto yan eh.
Ito na guys, maglalagay na tayo ng malunggay na napakasustansya. Maraming benefits yan sa ating healthy body. For our healthy body. Magtimpla tayo ng asin kapag matabang. I-balance natin ang ating asin. Napakadali lang maluto ng malunggay. Maglagay na tayo ng siling green. Napakasarap guys. Yummy yummy talaga ang ating ginataang sigarilyas na may malunggay at saluyot. Ayan guys, luto na. Luto na ang halo-halong gulay.